Anyway, ako huy magsasalita rito, na pasimple lang, ano. Gusto ho kasi ng mga followers namin, magsalita ho ako rito sa issue na to. Matagal na ho akong hinihikayat sa issue ho nitong si Bong Nebrija at saka itong si Colonel Bosita. Yung dalawa na to. Well, ako ho kasi, magsasalita ho ako at naintindihan ko ng dalawa, itong kanilang bangayan, umabot sa social media, si Bong Nebrija ay ang sinasabi niya, pinatutupad niya lang yung batas na ang batas na yan ay galing sa LTO, pagbibigay ho ng sinasabing ticket doon sa nakatsinelas na hindi naman na nakaangkas lang. Nagalit ho rito si Bosita at lumusob doon sa lugar. At pagkatapos, pinagsabihan yung enforcer. Ang tanaw ho rito ni Bong Nebrija ay pangingialam. Eh, sabi niya, retired ka na, ba't ka nakikialam? At the same time, usurpation of authority, wala ka rito sa MMDA. Kung ikay pupunta ron, sinasalba mo, para mo naman ngayon tinuturuan yung mga nasa MMDA. Kung gusto mo, sabi ni Nebrija, mag-apply ka na lang kay sa MMDA. Kaysa naman gagawa ka ng mga tropa mo dyan, ng mga riders, karamihan ng ibang mga riders natin, may mga matitino, may mga kamote. So ngayon, lumalaki ngayon ang issue rito. Ngayon, pa ako, sinasabi ng mga tao, ano masasabi mo rito, Boss Ben? Ako, ang simpleng masasabi ko dito, ang pagbabasihan dyan ay yung batas. Okay? Respeto lang dito konti doon sa mga nagpapatupad ng batas. Ano ba ang tama rito? Sino ba ang tama? Sino ang tama? Kung sino yung sumusunod sa batas. Alam niyo ho kasi, ang ina ng lahat ng mga batas ay saligang batas. At sa saligang batas, andyan ho nabubuo yung sinasabing paggawa ng batas sa legislatura, na ang legislatura gagawa sila ng sinasabing Republic Act. Matibay na batas ho yan. Sunod yung sinasabi natin, Presidential Decree, na matagal na ho yan, mga batas hanggang kasalukuyan. Executive Order, Administrative Order, City Ordinance. At mga batas na gawa ng lokal na pamahalaan. Lahat yan sa ilalim ng saligang batas, yung mga ina ng batas, doon sa mga anak na batas. Ngayon, di ko alam na bakit hinihikayat ako ng mga milyones na mga sumusunod sa amin, pati sa mga Tulfo Brothers na magsalita. Ako ho rito, kung titignan ho, tama ho si Nebrija. At hindi ko naman sinasabing mali si Bosita. Pero kung titingnan mo, eh kung tama si Nebrija rito, anong ginagawa ni Bosita para mangialam doon sa trabaho ng mga law enforcers na parang sasabihin natin, totoo may mga abusado si Raulo, bastos, kotongero ng mga enforcer.
Pero dito, naging issue kasi yung nakatsinelas lang. Kaya kayo mga riders susunod. Kung ano man ang sinabi ng batas, kung ang batas man niya, gawa ho yan sa LTO, National, Administrative Order, or yan ho, sa mga ganyan, AO, Administrative Order, EO, iba yan. Well, respetuhin ho natin, pwede sila magbigay ng ticket. Ngayon, dyan ho, pwede maging basihan para kung talagang sasampa sa korte. Huwag natin i-interpreta ang batas. Colonel Bosita, nakikinig ka ba? Hindi kita pinangangaralan. Kaya lang para sa akin, baka kasi, alam ko naman, pinangangalagaan mo mga followers mo at mga followers mo naman, importante, awatin mo, huwag magwala. Kaya kami, bakit ako nagsasalita? Hinihikayat ako ng mga followers. Anong say mo? Ay, nagsalita na ako ngayon. Naging malinaw ba? Dahil kung hindi ako magsasalita rito, parang bulag ako. Ang mahalaga rito, mutual respect and mutual admiration. Pareho kayo galing sa law enforcement. At hindi dapat kayo magkaiba. Are you listening, Colonel Bosita? Ganon din ikaw, Bong Nebrija. At the end of the day, alam ninyo dahil naging taong gobyerno kayo. Ngayon, si Nebrija, taong gobyerno, ikaw naman, Bosita, retirado ka na. Kaya sa iyo, gumagawa ka ng mga grupo dyan, siguraduhin mo na yung mga pag ikay lulusob, pupunta roon, pag hinuli, siguro, ay turuan mo na lang, huwag doon kasi ang lagay, parang above the law ka. The law applies to all or none at all. It may not be clear, hindi man klaro yan, pero ang LTO nagsabi, eh meron talagang dyan pagdating sa mga tsinelas na yan. Para siguro, ako, sinasabi ko lang, lahat ng basihan, siguraduhin natin, pag-iinterpreta natin ng batas ay tama. Kasi yung mga tagapagsunod natin, kung minsan, makarinig ng isang bagay, akala mo alam na no ito, kahit na kulang pa. O ngayon, mutual respect and admiration, importante riyan. Para nang sa ganon, hindi kayo nagkakagulo. Patse, kasi kung ganyan, eh mag-aaway-away yung mga tao rito. O, ako naman, taga-tabla lang ako, magsasabi ng katotohanan. Ala akong pakialam kung sino magagalit sa inyo.
Mr. Ben Tulfo, tatlo lamang po ang tugon na ibibigay ko po sa inyo. Una, mangyari po na alamin ninyo ang tunay na pangyayari, ang tunay na usapin dito, at basahin po ninyo ang naaprobahang LTO Administrative Order ng LTO number ASS-2008-015. Base po sa iyong mga atake, naniniwala po ako na hindi ka nag-imbestiga at hindi ka nagbasa.
Ikalawa, nais ko pong iparating sa iyo, Mr. Ben Tulfo, na more than 12 years na po nang lumabas ang LTO Administrative Order Number 2008-015, ang LTO Enforcers, ang PNP, HPG personnel, ang local enforcers ng mga lokal na pamahalaan ay hindi po katulad ng MMDA enforcers na nanghuhuli ng mga riders na ang angkas ay hindi nakasapatos. Kung sinasabi po ni Colonel Nebrija na tama ang kanilang ginagawang pagpapatupad at alinsunod po ito sa nabanggit na administrative order, kapareho po nito para na rin niyang sinasabi na ang LTO at ang HPG ay hindi tama ang ginagawang pagpapatupad. Ikatlo, nabanggit po ninyo na kayo ay pinipilit o pinilit ng inyong mga followers at mga subscribers. Mangyari po na silipin ninyo ang video na inyong inilabas. Malinaw pong basihan ito na ang iyo pong mga followers at mga subscribers ay nadismaya po sa iyong mga pahayag. Ito lamang po, Mr. Ben Tulfo, ang hamon ko sa iyo. Kung totoo po na patas ka, ikaw ay makamasa at kumakampi sa tama, lalo't higit kung alinsunod sa batas, mangyari po na alamin mo ang buong pangyayari, alamin mo ang tunay na usapin, at basahin po ninyo ang LTO Administrative Order Number AHS 2008-015. At kapag nagawa na po ninyo yan, saka po ninyo sabihin sa publiko kung tama ang panig at katwiran ni Colonel Nebrija ng MMDA. Lilinawin ko lamang po, ito po ay hindi usaping bangayan ni Colonel Bosita at Colonel Nebrija. Ang usapin po dito ay kung tama po ang ginagawa ni Colonel Nebrija na pagpapatupad ng LTO Administrative Order. Yun lamang po, Mr. Ben Tulfo. Maraming salamat po.
Bawal po. Ang bawal po yung nagda-drive.
Sige, patingin mo muna yung lisensya mo, sir. Ganito ha. Meron kang karapatan mag-complain. Ha?
Bawal.
Oo, kahit tawag mo kay Colonel Bosita. Kausapin namin si Colonel Bosita. Tingin mo na lisensya mo, sir. Lisensya lang muna, saka tayo mag-usap. May desisyon na yan, galing LTO, sir. Huwag mo na ituro ibang rider. LTO Chief Suansing nagdesisyon. Mali ang ano ni Colonel Bosita. Bawal naka-tsinelas. Hindi batas si Colonel Bosita, pulis lang yan, sir. Retirado pa. O, tingin mo na, sir.
Nagkakalata lang po ako.
Sige po, patingin mo muna.